Si Senator Ping Lacson. Senator, magandang umaga po sa inyo.
Kylie, magandang umaga sa iyo. Kay Jenny, magandang umaga rin.
Opo.
Good morning po, Senator
So, Senator, kasi ngayon parang ang aking uh, uh, pananaw, eh nag-aantay pa ang uh, P N P sa I R R dito po sa Anti-Terror Law.
Lacson.
Kaya may mga panukala na ipatupad na yung martial law muna dyan po sa Sulu dahil sa nangyaring dalawang uh, magkasunod na pambobomba. So pwede na ho ba itong ipairal, uh, Senator, kahit wala pang I R R?
Ah, pwede.
Hmm.
Actually, effective na yung batas eh. Doon sa for purposes of filing yung mga kaso tungkol doon sa recent na Jolo bombing, pwedeng gamitin yung Anti-Terrorism Act of twenty twenty sa pagpa-file ng charges.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Ang na- na-miss lang ng mga, yung oportunidad na na-miss ng ating law enforcement doon, yung, uh, yung features ng uh, pwede mag-aresto uh, sa planning prepara- preparatory stage ng, uh, ng act of terrorism.
Opo.
Kasi in-include namin doon sa bagong batas yung tinatawag natin inchoate offenses na yung uh, preparation, planning, tapos yung uh, pati recruitment, saka training.
Mm-hmm.
Maski hindi pa nagaganap mismo yung act of terrorism, separate crime na yon.
Mm-hmm.
Parang uh, ito'y uh, hindi naman ito bago dahil sa Revised Penal Code, meron din namang inciting, di ba, to sedition, to commit sedition.
Mm-hmm.
So, doon nakapattern. So, kung assuming na hindi nangyari yung pagpatay doon sa mga intelligence project officers ng armed, uh, ng, sa kamay ng uh, police, ng uh, Jolo Police, eh, pwede na sila sana mag-aresto dahil they were already, sabi ng uh, Philippine Army, di ba, they were already hot on the trail of the female bomber, suicide bomber, na siyang talagang nagsagawa ng uh, suicide bombing.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
So kung yung panahon na yon, meron ng guidelines sa pamamagitan ng I R R, hindi ligaw yung ating law enforcement.
Mm-hmm.
Pwede na silang, uh, kung sapat yung ebidensya nila, at papasok naman doon sa warrantless arrest na tinatawag, yung circumstances o yung, uh, yung mga conditions, mga requirements, eh pwede sanang naaresto na nila yung, ano, yung mga female bomber.
Mm-hmm.
Yung, yung mga involved, hindi lang yung mismong suicide bomber, kundi yung mga co-conspirators.
Opo. Mm-hmm. Mm, tama. Pero dito po, Senator, parang uh, sayang, no? Nakapanghinayang at uh, mukhang nai-connect po rito sa nangyaring pagpatay ho ng mga pulis, no, sa apat na sundalo ng A P. Ito ata yung kanilang ano, no, sinusubaybayan ng mga sundalo at uh, itong sinasabing suicide bomber. Eh, baka maaaring napigilan sana yung nasabing uh, pambobomba kung hindi na-diskaril din ng mga pulis ha, yung, uh, yung uh, trabaho ng uh, A F P, ng Army.
O, yun na nga ang sinasabi ko na kung mayroon ng I R R, kumpleto na yung guide.
Mm-hmm.
Guidelines, uh, implementing rules and regulations na, na mag-guide sa mga put sa mga military uh, personnel.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, assuming na hindi nangyari yung patayan uh, at nando sila, hindi pa rin sila makagalaw kasi nga, anong, kasi bago yan eh, bagong feature, wala yan doon sa umiiral dating Human Security Act.
Opo. Mm-hmm.
Pero dahil effective na nga yung batas, yung uh, A T A, pero wala namang guidelines, para sa anong gagawin nila?
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Pati yung pag-conduct ng electronic surveillance na I, I suppose, I, I would assume na ginagawa rin nila yon, yung tinatawag sa, sa intelligence parlance na SIGINT, ano, yung signal intelligence.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dangan nga lang, dahil sa kakulangan ng I R R, hindi guided yung ating police at saka military how to go about conducting electronic surveillance, pati yung pwede nilang arestuhin na even in the planning stage pa lang.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Ah.
So, kung meron sanang I R R at maliwanag na, na ito'y alam ng mga military at police officers natin, hin-, pwedeng, uh, hindi ko sinasabing sigurado, pero pwedeng hindi nangyari yung pagsabog kasi pwede nilang arestuhin na dahil nga sinama natin dito sa bagong batas yung tinatawag nating inchoate offense na hindi pa nangyayari, pwede nang arestuhin dahil separate crime na yon.
Mm-hmm. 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 Opo. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Mm.
Pero dapat bilisan <laughs> yung I R R, di ba, Senator? Kasi ang dami po ng mga magagandang batas na napagtibay po ng dalawang kapulungan ng Kongreso, nalagdaan na po ng Pangulo, pero yung bumabagal yung sa I R R. <laughs> Oh, <laughs> di ba, Senator?
Oo, kasi sa ilalim nitong uh, batas, ano, merong ninety days.
Mm-hmm.
Ang, uh, ang ano lang natin, ang gusto lang natin, sana wag nang i-exhaust yung ninety day period.
Tama po. Mm-hmm.
Uh, kung kaya naman tapusin na after one week, kasi remember, effective na yung batas basta na i-publish na sa official gazette, di ba?
Mm-hmm.
Yung uh, sa newspapers and general circulation, and so forth and
Mm, tama. Mm-hmm. Opo.
Mm.
Mm-hmm.
so on. At saka after fifteen days.
Mm-hmm.
Tapos na yun eh. Pero kung meron sanang I R R, nag-guide yung ating uh, law enforcement, anong dapat gawin?
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Maski umiiral na yung batas, kung wala namang guidance, guideline, nahirapan sila kasi at paano nila sasagawa yung kanilang uh, pagpapatupad ng uh, Anti-Terrorism Act?
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, so pero magandang maganda yung nabanggit niyo nung nakaraan, no, sa sa ano no sa C A na hindi pa pwedeng isingit sa I R R yung wala sa batas. Katulad po yung, 'di ba, yung panukala ng A P na parang uh, kontrolin yung sa social media.
Ah, oo, ang tawag doon dahil ano, prior restraint, bawal na bawal doon.
Aha. Mm-hmm.
Ang uh, mababiolate doon, yung tinatawag naman ng mga abogado na overbreadth doctrine.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Pagka yung overly broad na Proscribe mo o binabawal mo yung uh, unprotected speech, parang uh, pwede ring maipagbawal yung protected speech.
Mm-hmm. Opo.
Kasi broad nga yung coverage.
Mm-hmm.
So yun ang, uh, kasi pag sinabi mong i-regulate na yung social media o kaya yung media in general, eh prior restraint yun.
Mm-hmm. Opo.
Eh hindi po pwede yun kasi violation yun ng uh, Bill of Rights.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Kasi free speech tayo eh.
Opo, tama. Mm-hmm.
So sabi ko nga, pagka yung unprotected speech, pinagbawal mo, eh may danger din, may risk na yung protected speech, eh bawal na rin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, mm.
Mm-hmm. Tama. Pero dito po, Senator, sa Sulu ay uh, may, mer meron ho ba kayo nakikitang mga basihan, uh, siguro yung justification para magdeklara po ng uh, martial law?
Ang pagkaintindi ko sa deklarasyon ng martial law, ang reason lang, invasion or rebellion.
Mm-hmm.
Eh, tulad ng Marawi, no, pinayagan ng uh, ibig sabihin, kasi sixty days lang naman po pwede at hihingi sila sa Kongreso ng uh, kung gusto nila i-extend ano, yung permiso ng authority.
Opo.
Pero in this case, kung out and out na terrorist act ang ito at wala naman itong uh, uh, hindi konektado sa invasion or rebellion, eh baka hindi ma-justify
Mm.
Mm-hmm.
Ah.
yung uh, pagdideklara ng, ng uh, martial law.
Martial law.
Unlike Marawi, maliwanag yun, rebellion yun eh.
Mm-hmm.
At saka may halo pa nga invasion yun eh, kasi may
Mm-hmm.
Mm.
mga ISIS, di ba? Yung Maute, konektado sa ISIS,
Mm-hmm. Opo.
Mm.
uh, gusto mag-establish ng caliphate dito sa Marawi.
Mm-hmm.
Eh maliwanag yun, talagang uh, pasok na pasok yun sa uh, saligang batas na uubra talaga yung martial law.
Mm-hmm.
Pero in this case, hanggang hindi na iuugnay ito sa invasion o kaya rebellion, eh baka mahirapang ma-justify yun.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Mm, mm.
Okay.
Ano eh,
Mm-hmm.
Yeah.
dapat na ang lakas na nitong batas eh. Itong anti-terror law, precisely, kaya nga natin ipinasa.
Mm-hmm.
Mm.
Dahil noong uh, dinidiscuss namin kina Secretary Lorenzana, yung security cluster at si National Security Advisor Esperon,
Opo.
Mm.
tinanong namin sila sa caucus eh, Senado, na ano bang end state ang, tinit ang uh, tinitingnan ninyo para hindi na mag-extend yung martial law.
Mm-hmm.
Ang sagot nila maliwanag eh noon at uh, I think still binding. Sabi nila, kung may papasara yung uh, bill, eh, hihiling namin sa Pangulo na i-lift na at uh, hindi na kami hingi na extension.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So, maliwanag.
Opo.
At ngayong na
Oh.
Okay, Senator.
ako.
Ayan.
Senator, sandali lang po ah, at uh, meron pa kaming issue, kaya lang nagluloko yung ating linya. Uh, ayusin lang natin ang ano, tawagan ulit natin si Senator ah, para mas maliwanag. Kasi ito naman yung pangalawang issue natin, yung may kinalaman sa paglobo ng utang ng
Jenny, good morning po.
Yeah, Jenny, good morning.
Senator Lacson, ano po ang pahayag ninyo sa Senado dahil nga itong Malacanang pinagpapaliwanag higit doon sa paglobo ng utang ng uh, gobyerno sa nine trillion pesos, Senator Lacson?
Malapit na namin itackle yung budget ng twenty twenty-one.
Mm-mm.
Katunayan na ipadala na ng D B M kay Senate President at kay Speaker Cayetano yung uh, National Expenditure Program.
Mm-hmm.
At doon, matatalakay natin kasi uh, kasama doon yung tinatawag nating uh, yung uh, D S F, ano, yung uh, Budget Expenditures and Sources of Financing. Kasama doon yung mga uh, program, uh, yung programa sa deficit for twenty twenty, saka yung projected deficit. No? At kung ito'y tutugma doon sa ating inuutang, kasi natatandaan ko nung isang taon para sa budget ng twenty twenty, tinanong ko ito sa kanila eh, na bakit napansin ko yung ating projected na deficit, budget deficit, eh ganitong kalaki lamang, parang at the time nasa mga two hundred billion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ang inuutang natin, eight hundred billion,
Opo. Mm-hmm.
Mm.
saan natin gagamitin? Dahil uh, kung ibabase natin sa, halimbawa, uh, parang para mas simple, sa isang pamilya, na ang kulang mo lang sa budget mo, isang libo, eh bakit ka mauutang ng tatlong libo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh
Tama.
Hmm.
magbabayad ka ng interest.
Mm, mm.
Mm-hmm.
Eh ayaw naman nila ipaliwanag, sabi nila, classified yung information, uh, hanggang sa hindi na nga napaliwanag.
Mm-hmm.
Pero ngayon, ibang usapan ito dahil
Mm-hmm.
Oo.
Opo.
noong uh, Disyembre lamang, eh, ang pag-alam natin, kulang-kulang eight uh, trillion yung ating utang,
Mm-hmm.
Utang.
parang seven point eight yata uh, trillion, ano?
Mhm.
Mm-hmm.
Pero ngayon, nasa mahigit siyam na trillion na tayo at sabi pa nga, bago matapos yung taon, aabot tayo ng sampung trillion.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Laki na.
Eh hindi naman tayo lang ang, oh, hindi tayo ang mamomroblema rito kasi naandito na tayo.
Mm-hmm.
Ang sasalo nito lahat, yung susunod sa ating henerasyon.
Henerasyon, tama. Mm-hmm.
Oo.
Di ba?
Mm-hmm. Opo. Okay, so Senator, kasi nung nakaraang ano, isang araw na may uh, napahayag ang Pangulo no, sa kanyang public address na lahat po ng mga ahensya ng gobyerno eh di ba dapat uh, inuobligan na i ano na isa publiko at uh, pwede raw ipadyaryo yung bawat gastos.
Okey. Oo.
Eh dito kani kasi may, may interview <laughs> sa D O H, eh chiniko kanila yung kanilang sinasabi na COVID ano budget dot P H, hindi detalyado kung ilang bilyon ang ginastos sa P P Es. Sana mas maganda at uh, I'm sure ma, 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 ano ito, madidiscuss po ito sa pagharap nila sa budget hearing na dapat detalyado magkano ang uh, isang ano peraso ng P P E.
Oo.
So para
Mm.
Actually, Kylie, di ba, dati noon meron weekly report ang presidente sa Kongreso under Bayanihan one.
opo. Mm-hmm. Opo.
Mhm.
Eh pagka kami nagsasubmit kami ng aming comment sa rekomendasyon, particular yung office ko, ano, uh, through yung chairperson noon, si Senator Pia, kasi pinapadala niya sa Malacanang.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Yan lagi tinatanong namin eh.
Mm.
Pero hindi kami makatanggap ng sagot.
Mm-hmm.
Hindi sinasagot diretso eh.
Mm-hmm.
Kaya
Opo.
Ah,
mahirap talaga.
Mm-hmm.
Ngayong may kasi yung Pangulo, di tingnan natin kung seryoso yung kanyang kautusan.
mm, mm. Mm.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi siya magagalit, eh lip service yun.
Opo.
Di ba?
Totoo 'yan, mm, mm.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi nagko-comply yung mga cabinet, sinabi niya, bawat gastos, bawat bili, particular na sa patungkol sa COVID nineteen,
Mm-hmm.
Mm.
dapat isa publiko.
Mm-hmm.
Well, tingnan natin kung magagawa.
Tama, tama.
Opo. Mm-hmm.
Kasi hindi naman kaya iutos ng Pangulo yun eh. Di ba? <laughs> Dapat,
Oo.
Mm-hmm.
dapat alam natin yan kasi pera natin yan eh.
Opo.
Opo.
Mm-hmm. Okay, sa iba pang issue, uh, Senator, sa sa pagbibitiw na po, no, ni ah, dating ah, General ah, Ricardo Morales sa PhilHealth, ay ah, makakaapekto ho ba ito sa patuloy na investigasyon at ah, ang ah, sinasabi nga eh, ganyan, pag nag-resign na parang doon natatapos at ah, nalilibre na po yung mga inaakusahang ah, opisyal laban po sa katiwalian.
Yan, oo. Mm.
Uh, galaw na yan ng uh, D O J-led uh, task force na kinreate din para papanagutin yung
Mm-hmm. Opo.
Mm.
mga uh, may kinalaman sa katiwalian sa PhilHealth.
Mm-hmm.
Ano?
Mm-hmm.
Mm.
So kami, uh, on the part of the Senate, naipadala na namin doon sa D O J, doon sa task force, yung lahat ng materyales na nag-gather namin doon sa tatlong linggong pagdinig namin.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Opo.
So naipadala na ni Senate President Tito yon, Tito Sen, uh, kay Secretary Guevarra.
Mm-hmm.
At in-acknowledge naman nila na makakatulong yon kasi
Mm.
Mm-hmm.
napakarami namin nakuha mga dokumento, pati mga testimonya ng uh, mga resource persons na
Mm-hmm.
Mm.
nagko-complement.
Opo.
So, at maliwanag doon na uh, may pananagutan dapat uh, yung maski yung mga nag uh, yung sa Execom, ano, yung mga
Mm-hmm.
Mm.
maski si President uh, Morales, eh meron talagang uh, kinalaman doon.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
So, sa pananaw ng Senado, uh, hindi makaka-affect maski nag-resign na sila, uh, maski mag-resign pa yung iba, eh yung kaso dapat tuloy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang
Opo.
Mm.
mawawala lang doon yung administratibo, yung aspeto ng administrative uh, case, kasi nga, ang administrative case, eh, patungkol ito do sa liability, administrative, administrative liability, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero
Opo.
Mm.
kung wala na sila sa gobyerno, well, hindi ko rin sigurado kung uh, ano epekto nito sa, halimbawa, pensyon nila.
Mm-hmm.
No, kung itutuloy pa rin yung administrative case
Mm.
Mm-hmm.
at mapapatunayang uh, guilty sila, yung uh, nagkaroon ng uh, abuso, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, serious misconduct o grave misconduct, eh, kung pwedeng habulin yung kanilang retirement benefit.
Opo. Ah, Senator, dito sa committee report ng ah, Senate Blue Ribbon Committee na may kinalaman pa rin sa PhilHealth, ah, kasi parang baka magbanggaan po yung resulta <laughs> ng, ng pagdinig at ah, ng ah, Committee of the Whole at ah, ng ah, Blue Ribbon. Actually, last year pa ito, bakit ngayon lang nailabas eh? So, paano, pipirma rin ho ba kayo ron sa committee report o paano ito, Senator?
Uh, wala pa kami nakikitang committee report eh.
Hmm. Hmm.
Kasi ang, uh, ang proseso sa amin, kapag yung natapos na yung uh, committee hearing, ano, yung inquiry in aid of legislation, yung chairman at saka mga miyembro magbabalangkas ng uh, committee report.
Opo. Hmm. Hmm. Mm-hmm.
At yung chairman ang magre-report uh, out sa floor at
Opo.
Hmm.
pagdidebatihan namin yon.
Mm-hmm.
Pero as of now, uh, maski ngayon nag-uusap tayo, wala pa kami nakikita na committee report na inira-route si uh, Chairman Gordon ng Blue Ribbon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Mm.
Yung sa Committee of the Whole naman, uh, na halos naka-ready na raw, sabi ni uh, Senate President, baka early next week, uh, siguro Tuesday or, or Wednesday or even Monday, baka mai-report out niya na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, pag nakikita <laughs> namin yung committee report ng Blue Ribbon
Mm.
Mm-hmm.
at direktamente bumabangga naman doon sa committee report ng Committee of the Whole, Eh, napaka-awkward naman siguro na pareho namin pirmahan para kaming hilong-talilong doon.
<laughs> Tama po.
So pipili kami ano ba yung pinaniniwalaan namin at uh, karapat dapat na pirmahan namin.
Mm-hmm.
Kasi hindi naman pwedeng mai-report ng chairman yung committee report
Mm.
Opo. Mm.
nang walang pirma ng majority ng mga members ng committee.
Mm. Mm.
Mm.
Opo. Okay, sa panghuli po, Senator, at uh, ngayong uh, wala na po, no, yung uh, presidente ng PhilHealth, ano ba nakikita niyong uh, siguro kung hihingan po kayo ng suwestyon, kasi dahil po sa inyo pong uh, pagbubulgar, no, ng mga sinasabing anomalya sa PhilHealth, eh kasi importante ho rito, katuwang po ang PhilHealth eh, sa COVID response po ng gobyerno. So, sino ba nakikita niyo dapat na ilagay ho rito ng Pangulo?
Ah, nasa Pangulo na yon. Pero ang uh, nakita namin, isa sa problema doon, structural na eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
Ang sa akin, ito sa akin lang ito, at uh, kapag ito'y na-deliberate na namin sa floor yung committee report, ang isang
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
sasuggest ko doon na findings namin sa rekomendasyon, eh, bawasan yung power, yung authority ng Execom at uh, palakasin yung power naman ng uh, board.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ang board, mga responsableng official yan eh.
Tama.
Mm.
Yung ex-officio chair, uh, cabinet secretary, yung mga ex-officio members, cabinet, mga cabinet secretary.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Pero dapat hindi puro representatives yung pinapupunta nila pag may board meeting.
Mm-hmm.
Dapat pagka magbabalangkas sila ng mga board resolution, mga policies,
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
dapat yung mismong uh, ex-officio members na na pangalanan do sa o kaya dinesignate sa sa
Mm-hmm.
Mm.
batas, no?
Opo. Mm-hmm.
So, yun ang naisip kong isang ano. Pagkatapos, yung computerization, <laughs> dito yung problema eh, kasi computerized pero hindi naman uh, digitalized.
Mm-hmm.
Para sa customs din,
Mm-hmm.
Mm,
Opo.
na may batas na yung C M T A, yung
mm.
Mm-hmm.
uh, modernization uh, program, di ba?
Mm-hmm.
Pero ayaw naman nila mag-automate. So computerized na nga, pero nandun pa rin yung human intervention.
Mm-hmm.
Dapat
Oo.
Mm-hmm.
sa ibang bansa kasi, puro online eh.
Tama.
Opo, opo.
Opo.
Mag-a-apply ka online.
Mm-hmm.
Tama.
Magbabayad ka diretso sa bangko ng
Mm-hmm.
Online.
gobyerno, in, in our case, sa Land Bank.
Mm-hmm.
No?
Mm.
Lahat, pati yung uh, pagbabayad ng tax, dapat ganun na eh.
Mm-hmm.
Oo.
Ang hindi natin naintindihan, yung tax sa B I R, di ba?
Mm-hmm. Tama.
Kung basta't walang intervention si B I R, uh, uh, sabihin na natin examiner,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
at hindi nag-uusap yung magbabayad ng tax, maski sa customs, maski sa
Oo, eh.
Mm-hmm.
PhilHealth, palagay ko, ang laki ng
Tama.
Mababawas.
mababawas sa corruption eh.
Tama.
Mm-hmm.
So, may mga batas naman, pero parang sinasadya na okay, nag-comply kami, computerized kami, ayaw naman nila mag-digitalize o ayaw nila mag-automate.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Eh, sa ibang bansa talaga daratang ka ng uh, envelope.
Mm-hmm.
Eh, kung gusto mo i-contest, i-contest mo, pero magbayad ka.
Yan, tama.
Oo, mm.
Opo.
Eh, tawaran eh, ang nangyayari.
Okay, maliwanag po yan. <laughs>
<laughs> Kaya alam mo, kausap ko lang kanina yung isang kaibigan ko, no?
Aha.
Ang talag, sabi ko, ano ba talaga kalakaran?
Mm-hmm.
Kasi tatalakayin namin mamaya sa briefing yung uh, create, yung uh, sa corporate income uh, tax, babawasan kasi yun eh, para
Mm-hmm. Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
ma-revitalize yung ating mga korporasyon, M S M Es.
Mm-hmm.
Eh, babawasan yung from thirty percent, uh, babawasan hanggang twenty-five, hanggang papunta to hanggang twenty na lang, ano?
Mm-hmm. Opo.
Eh, ang tanong, nagbabawas na yung corporate, pero pagbabayad ng tax, Ang laki ng nawawala kasi nga tawaran ng tawaran at hindi
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
naman napapunta sa gobyerno yung binabayaran. Ang tanong kasi, ilang, magkano ba gusto mo sa resibo?
Ayun, tama.
At uh, yun ang problema.
<laughs> Nagkakaaregluhan eh.
Kasi nga, hindi tayo automated.
Mm.
Oo,
Oh.
Mm. Opo.
oo, oo.
Okay, maganda yan at uh, sana nga ho eh, maipatupad yan at uh, yung sa mga computerization na project ng bawat ahensya, dapat D I C T po, Senator, ang ano eh.
Oo.
'Di ba, ang nangunguna?
Saka dapat centralized eh. Dapat talaga merong uh, nakamonitor bukod sa kanya-kanyang uh, digitalization.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh ito, merong central, merong backbone na merong central na sa D I C T, lagay na natin, na monitor nila lahat yung mga transaksyon para talagang may meron din sabihin natin na parang may oversight yung ating computerization.
Mm-hmm. Yes, opo. Mm-hmm. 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 Tama, opo. Mm-hmm. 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 Opo. Mm. At yung D I C T rin pwede magprotekte kung maihahack man yan, di ba?
Tama, oo.
Kung ihahack man, di ba?
Oo, sila rin magpoprotekta, oo.
Opo, opo. Okay, Senator Ping, salamat po sa inyong oras, ha. Ingat po kayo palagi.
Thank you po. Thank you po.
Thank you.
Ha?
Ingat din kayo.